Ay, ganun pa pala. Banat eh.
Mm, ayos.
<laughs> Estimate lang, di ko nga tinilawan kung ano. Sige lang, te, ano lang. Estimate, estimate lang. Basta ang importante dyan yung rice hindi malata eh. Sa adjustment, sa lasa. Ikaw na mag-adjust eh.
Ayos man.
Ah.
Oh, ito mga ano sa Saudi, sibuyas. Sibuyas Bombay. Na. Mm.
Kami, kami ni Enzo, para kaming restaurant dito. Kung ano maisipan. Oo. Salang. Pag, ay, grabe, magkuha ka pa, mama.
Mm.
Ay, grabe ka, mama.
Mm.
Pero nakaubad ka man gud. Pagalitan tayo ng papa ba? Magkuha. Ako nga, hindi pa ako nakuha eh. Magsandok ka ng pangalawa. Lami good. Oh, mag-chicken ka oh. Ta, gamot yun sa rasis mo. Charot. <laughs> Sa ano pa matatapos eh? Sa linggo. Hmm, makikain naman tayo lechon sa linggo na lang. Hmm? Hmm. Kulang sa asin. Pero sakto lang. Hmm.
Ayos lang yan, kaya hindi maganda maalat.
Kuya, ano lang to ah. Kaninang umaga ko lang to niluto. Gulay. Di ba? Naglumi ako. Mm. <laughs> Mm, lami na nak no. Kulang yung ano, sibuyas. Mm. <laughs> Bawat subo, isang sibuyas eh, hulog.
Hmm.
Kain ka lang kita, maggawa pa ako ng ano, mm, sibuyas. Sige, pigaan mo. Tapos kayo, hindi man naman kain yung pinigaan mo.
Ang pagana man gud ng sibuyas. Gana ka magkain ba?
Two years old ka pa lang ngayon sa construction ka na. Sige, kalamansi yan, good. Gaya-gaya ka ba?
Ang paano man ang humay, umay to eh. Pag magkain ka sa mukbangan, ito lang ang hanapin mo eh.
Hmm. Hmm.
Makaurot ka ng isang <laughs> hindi ka lugi.
Sibuyas. Sibuyas at saka bawang.
Hindi ka lugi kuya sa ano, sa sa kakainin mo. Pero kung wala mga pampatay ng humay, ay lugi ka.
Hmm.
Maumay ka kaagad eh. May ano ko dito eh. May cucumber.
Sa,
Maano na lang yung cucumber natin na ma, ma, ma-expert.
sa, sa unli, unlimited kaon ba?
Piga ng piga, tas hindi yung ay, natuto man magpiga, gaya-gaya man gud sa amin.
<laughs>
Gaya-gaya man gud sa amin. Buti dumating si Kuya Joseph eh na ano, kung hindi dumating, hindi maluto ang manok. <laughs>
Hmm.
Tapos itong ano natin, pipino, malapit na maano, matubuan na. <laughs>
Malapit na magtubo.
Last week pa ito napalit. Maka, hindi ako ano, hindi. Nagkape, nagpunta ka pa dito sa akin. Akin man good yan. Sarap na. Arabo ka talaga no. Tagal ka na hindi nakakain ulit.
<laughs> Hmm.
Tagal na nanak no. No, ilang buwan ka ba nun? Nag ano tayo? Doon ka sa video eh. Sige lang. Sabi mo, ang bata ang barbero. Hello guys, kain tayo guys. Ang piga naman ang piga ng ano ba? Kalamansi. Ang matanda lang nagpipiga. Kain ka na doon. Ta, pag wala na si Kuya Joseph, hindi naman natin tumakain. <laughs> Pipino. Hindi ma, hindi na naano ni Mama eh, no? Dahil si Inso eh. Finish na, finish. Ako din.
Busy kay Inso.
Busy kay Inso eh. Gusto ko mag maggawa ng salad na cucumber with carrots. Mayroon naman ako dyan mayonnaise. Ay, hindi ko magawa! Makapagkape lang ako. So, ba yan si Inso? Diba na ito? It's for me. Mag, magpipino kayo. Naglipat naman siya. Ang bahay namin parang restaurant eh. What you want? Hmm, lipat ka na doon.
Basta may iluluto, naka, nakatabi dyan, ah. Ganyan talaga.
<laughs> Ano siya? Five, five minutes. Hmm, bigyan ka pa ni Tito.
Hmm, lami na. Sige na. Okay.
Sarap.
Sabi.
Yummy, yummy.
Nakatatlo na sa isang luwag.
Hmm, naku nga, nakatatlo na rin eh. Hmm.
Ah, huwag magkaliwa. Ito lang gamitin. Masanay ka niya. Mahirapan ka. Mm. Chicken. Ayan. Ang, ang right, ang ano. Wow. Kain na ng chicken. Gamot yan sa kati mo.
<laughs>
<laughs>
Meron pang allergy itong cetirizine pambata.
Meron naman ako yan.
Meron siya.
Tapos antibiotic sa ano. Magaling na nga siya. Pagaling naman siya. Banati naman sa manok. <laughs>
Kadi siya mga tip, pakaunin, pakainin mo lang siya mamaya. Eh. Painumin.
Hmm. Sa kate. Ang sarap, ang sarap eh. Maanghang konti ito. Pero okay ka eh. Kahit maanghang eh. Hmm, nagkalamansi pa matanda. Piga-piga din ng kalamansi eh.
Hmm.
Gaya-gaya sa matanda eh. Ha? Piga-piga sa kalamansi. Hubad-hubad bata. Wala tayong coke na.
Saan ba bilihan?
<laughs> Doon sa kanto.
Malayo? Ba, dapat pala ganina. Kanina, nag, bago ko pinasok yung ano, nagbili tayong coke.
Mm, sige lang. Pampaano, pampagigay.
Hmm.
<laughs> Minsan lang may mag-coke. Sige lang kuya. Ikaw kung gusto mo, eh kung hindi eh.
Bili ako.
Palit ka?
Hmm.
Mamaya lang eh.
Hindi. Hmm.
Ayan.
Masarap yan.
Mm. Na!
Tapos kain lang yung isang coke.
Ano? Water? Mm, manghang?
May buti doon sa labas, no?
Ako, maghanap ako. Doon oh, sa may ano siguro. Diyan oh, sa gilid. Tingin ka nga kuya. Dito sa paggilid sa ano. Mga buti dyan ng coke. Ikaw lang magpalit?
Oo, oh, ako lang.
Hmm. <laughs> Badero sinso.
Mayroon ng ice.
Ayos kuya, madami. Kain na. Hmm. May vlog kang eight minutes. nine minutes.
Mmm, sarap. Yung rice ang kain mo. Mm. Yung chicken pala, medyo spicy na nak nga.
No.
Ah, pero yung rice, sakto lang na nak nga.
Me?
Mm.
Me?
Mm.
Me?
Mm-mm. <laughs> Sarap. Thank you, Mama. Akin man yan, ah. Maanghang man good. Yung chicken, maanghang kunti. Wag na mag, ano, wag, wag na magbaba, magkalat sa floor ang ano, rice. Mmm, sarap. Nanak nga.